What's up? What's up? It's been a long time. Yeah. Tagal-tagal din nung huling nag-moto vlog tayo. As in moto vlog na ganito. Yung nagmumotor tapos nagsasalita. Eto, medyo naninikip na nga yung helmet natin. <laughs> For what reason? Bakit ngayon lang? Bakit nga ba? Eh, actually wala naman din masyado. Busy lang din talaga sa buhay-buhay. Medyo nagkaroon ng konting, hindi naman, most of the time, father life.
Hindi matawag doon?
Basta, syempre may anak tayo. Mahigit isang taon na siya ngayon. Mahigit isa't kalahati. Isa't kalahating taon na. Yun ang ating pinagkakaabalahan, ang pag-aalaga. At the same time, eh, may trabaho din tayo na, syempre, inaasikaso. Kaya bibihira rin talaga. So, yung huling upload lang natin is yung mga DIY natin, pagkakabit, ang kung ano-ano, yung, kung di ako nagkakamali, ano?
Oh, medyo nakalimutan ko na rin. <laughs>
Yung Mio pa yung inasikaso natin. Yes, yung Mio, yun. Medyo okay-okay na. Maayos-ayos nang gamitin. Susunod ko na lang siguro doon ng CVT. Yun na lang. Magtataro tayo ng CVT. Siguro baka videohan ko na din yun para meron konting tips tayo makuha. And now, napa-vlog tayo dahil yun nga, medyo na-miss ko lang din talaga tong, ayan, na-miss ko lang tong ganitong format ng vlogging, o vlogging, kasi vlogging. <laughs> Wow! Happy to be back!
Happy to ride a motorcycle again!
Wala naman talagang topic pero gusto ko lang makipagkwentuhan. Hindi naman sa akin nangyari, no? May nasemplang tayo na may mga kakilala tayo na nagsemplang. Gusto ko lang sana pag-usapan dahil meron din akong experience nun. Hindi naman tayo perfect. Sisemplang din tayo for everything, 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 everything. Kung ano man ang reason. Sa pagkakaalala ko, ako, nagsemplang ako dalawang beses. Yun na, yun ang pagkakaalala ko ha. Kaya meron tayong mga kakilala na kamakailan lang eh, nasemplang na rin. Pero hindi naman ganun kalala. So, sakto lang. Parang natumba lang, konting gasgas. Wala masyado. <laughs> Wala masyado nangyari na masama. So, nagkakwentuhan lang. At nagka-share-share lang ng kanya-kanyang semplang. So, syempre nag-share din ako. At nga, dalawa yung naaalala ko na semplang ko buong buhay ko ah. Kasi kung di ako nagkakamali, mahigit 10 years. Mahigit na, mahigit na. Siguro kung bibilangin may 15 years na yata.
Dalawang beses pa lang ako na semplang talaga sa buong buhay ko, no. Yung una ron, eh, yung sa Mio. Siyempre, yung una nating motor, yung Mio. So, ang nangyari kasi nga doon, sa EDSA, eh, yun, medyo kinabahan talaga ako doon. Doon medyo kinabahan ako kasi EDSA. Lahat ng sasakyan doon, eh, dire-diretso. Diba? Buti na lang yung mga nasa likod ko, eh, talagang aware sa paligid nila. At hindi rin tayo napapano, hindi rin tayo napano. Wala rin naman masamang nangyari sa atin nun. Hindi naman ako nagasgasan. Wala naman akong sugat nun eh. <clears throat> Nakontrol ko naman yung pagbagsak ko talaga. Ang hindi ko na nakontrol is yung motor kasi nga talagang patumba na siya eh. So no choice, itutumba ko talaga yun. Kaya ang gagawin ko na lang is ililigtas yung sarili ko. Binitawan ko yung motor hanggang sa tumumba siya. And then ako medyo napa ano lang, oh, konting luhod lang. Saktuhan lang naman, di naman tayo nahiga sa kalsada. And yung motor niya si Jello, yung Mio natin, konti lang din naman ang gasgas dahil nga medyo na-control ko yung bagsak ng motor. Eh, hindi naman siya major talaga. So minor-minor lang. Pero that experience talagang baga nagtumatak din sa akin yun kasi kinabahan ako dun eh. Kinabahan ako in a way na syempre hindi ko alam kung after kong masemplang nun eh merong sasagasa sa akin kasi nga nasa EDSA, di ba? Yun lang talaga yung inalala ko nun talaga that time. Kung merong nasa likod na dire-diretso ang takbo. Ako doon, wala na. So goods naman tayo nun. Nagpawala lang tayo ng kaba. So nagpahinga lang tayo dun sa may gilid-gilid. Meron pa nung ano eh, yung dati parang parking bay or emergency bay tawagin siguro. Meron pa nung mga parang emergency parking sa gitna ng EDSA at sobrang helpful nun. Hindi ko makakalimutan yun, sobrang nakatulong yun sa akin para makarecover din kahit paano, matanggal yung kaba at ibalik yung lakas ng loob ko sa pagmumotor after kong masemplang for the first time that day. And then ngayon, dahil nga wala na yon, yung emergency parking na yon, dahil wala na, dahil nga may bus lane na eh. Bus lane na ang gumagamit nun. Anyway, yun yung unang first time. <laughs> Unang first time na nagsemplang tayo sa ating pagbubuhay na pagmumotor, no? So, 15 years. Hindi ko rin maalala kung anong taon na yun, pero yun, Mio pa yung gamit natin nun.
Bakit tayo nasa EDSA nun? Dahil kasi sa Makati tayo pumapasok at ang dinadaanan ko ay EDSA. Dahil sa pakiramdam ko, mas okay yun sa akin. At mas mabilis yun, mas parang feeling ko mas maluwag pa yun kaysa kukumpara ko doon sa kabilang daanan. Hindi ko alam kung anong tawag sa may daanan na yun eh. Basta yung lalabasan is parang sa Roxas Boulevard yata. Hindi ako sigurado eh. Eh madalas kasi EDSA ako. Alright, so after ilang years, so nagkaroon na tayo ng Honda Click. Honda Click 150, ito yun. Gamit natin ngayon. Nagsemplang na naman tayo. <laughs> Doon pa rin tayo pumapasok noon doon sa Makati. Pumapasok pa tayo sa Makati noon, uwi na kasi tayo eh. Pero nangyari yun, papasok ako. By the way, yung una, nangyari yun, pauwi na ako. And then ngayon, yung pangalawa, ay nangyari naman yun, papasok pa lang ako. Nangyari yan sa Valenzuela, tapat yata ng SM, SM Valenzuela. Nangyari kasi ay biglang nagpreno yung nasa harapan na L3. L3, so solid yung kaha nun, so solid ang frame niyan. Ay, buhangin, delikado to ah. So, sudden brake. Ayun, hindi kumagat yung preno ko. Naka-stock pa tayo, na-stock pa lahat ng <laughs> natin preno. Di ko alam kung bakit hindi kumagat eh. Siguro talagang kulang yung oras na yon para mapahinto. Sa totoo lang, hirap ipaliwanag kasi sa sudden brake eh. Okay naman yung takbuhan namin. Sakto lang. Siguro yung distansya ko sa kanya, isang motor. Ganyan. Although, sabi nga nila, eh, dapat daw eh, isang kotse ang pagitan. Diba? Siguro dapat ganyan. Siguro ganyan dapat. Pero smooth naman yung takbo namin kasi noon, kaya medyo nakabuntot ako ng konti. Distansya ko siguro ganito. Kaya simula sa jeep na yon, ganyan. Ganyan na distansya ko. And then, ayun nga, sudden brake ang L3. Bumangga ako sa likuran niya. Medyo nakabig ko ng konti. Kaya medyo tinamaan yung kaha natin sa may bandang kaliwa. Oh, so yun, nakabig ako sa pakanan eh. Para makaiwas sana. Kaya lang, na nakita ko na lang sa salamin ko na meron paparating sa likuran. So tinignan ko pa rin syempre.
<laughs> Ganun tayo ka-aware that time. Napasilip tayo sa salamin at nakita ko na merong humaharurot na hindi ko maalala kung anong sasakyan yun, pero parang ano, mga ganitong klase sasakyan yun eh, mga pick up na sasakyan, malalaki. Maharurot siya and then ayun, iniwasan ko na rin yun. So hinayaan ko na mabangga ako dun sa L3. At medyo napahiga ako dahil medyo napahiga tayo noon dahil nga eh, kulang yung oras ng di tayo ready talaga eh. Pati yung paghiga ko. Kasi higa tayo papunta dito sa kanan. So, tendency, possible magulungan ako nung sasakyang nasa likod, yung maharurot niya. So, ginawa ko, pagkabagsak ko, nag-curl agad ako. So, since naka-helmet naman tayo, hinawakan ko yung katawan ko. So, parang naging fetus tayo that time. That day. So, may mga tumulong naman sa akin nung kapwa ko rider. And, ayun, ako, alam ko naman sa sarili ko na wala na akong laban nun. Kasi ang lalabas na ako yung bumangga sa kanya, di ba? Kasi ako naman talaga yung bumangga. Kahit kasalanan niya na nagbigla siyang huminto sa hindi ko alam kung anong bakit, anong dahilan. Then after kong tumayo, ganoon lang din. Mayroong malapit na gas station doon, doon ako huminto. O doon ako nagpahinga. So, hinahabol ko rin yung kaba ko. <laughs> Kasi, ganyan, yun yung iniisip ko nung first time kong masemplang ano, baka merong sasakyan sa likod na bumangga sa akin. Kasi kung masemplang man ako, wala nang problema, konting gasgas lang yun eh. Pero kung masagasaan ka, syempre, wala akong kalaban-laban. Nakahiga ka sa kalsada, di ba? Magugulungan ka na lang, eh, syempre, yun ang nakakatakot talaga. Pero thank God, I thank God na walang nangyari sa ating masama, no? Despite na tatagal natin pagmumotor, 15 years now, I guess, estimated. Wala pang masyadong masamang nangyari sa atin. And then, yung dalawang SEMPLANG na yon, yung nagturo sa atin na kumalma. <laughs> And awareness na rin siguro. Unang-una sa kalsada na mismo dinadaanan mo. Pangalawa, sa paligid mo, yung ibang sasakyan. Kasi kung hindi, baka madali ka one time. Katulad ng nabanggit ko, ngayon, I'm a father now. Sisiguraduhin ko na uuwi ako sa anak ko ng kompleto at maayos. Sana kayo din. Kung meron kayong inuuwian na nanay, tatay, kuya, ate, bunsong kapatid, o kung sino man kasama mo sa bahay, isipin mo yon, di ba? Kung meron kang anak, meron kang asawa, live-in kayo, isipin mo yon. Uuwi ka ng masaya, syempre dapat. At kompleto. Yan ang palagi natin target, di ba? Kaya nga, Motodeck once said, di ba? Ang totoong finish line ay hindi yung sa linya kung saan matatapos ang karera, kundi kapag ka nakauwi ka na sa bahay ng maayos. That's the real finish line, dude. And that's it. Till next episode. See ya. Bye-bye.